Ususu Ahli Sunnah wal Jamaah fi bab al-iman. Tatalakayin natin ngayon ang mga pundasyon ng paniniwala ng Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa al-iman. Mahalaga ang pag-aaral natin sa akida ng Ahli Sunnah wal Jamaah. Dahil marami sa atin na nagsasabi o nagka-claim na siya ay Ahli Sunnah wal Jamaah. Subalit, hindi niya alam ang mga paninindigan at paniniwala ng Ahli Sunnah wal Jamaah. Kung kaya't siya ay napabilang sa mga ibang firqa dahil sa kawalan ng kaalaman patungkol sa i'tiqad ng Ahli Sunnah wal Jamaah. Ngayon ay ating tatalakayin ang patungkol sa al-iman. Ang Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa al-iman ay mayroong mga pundis-, pundasyon sa paniniwala. At tatalakayin natin ngayon ang unang pundasyon ng paniniwala ng Ahli Sunnah wal Jamaah. Al-asas al-awwal, ang unang pundasyon ng paniniwala ng Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa al-iman, annal imana qawlun wa amalun. Annal imana qawlun wa amalun. Yan ang paniniwala ng Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa al-iman. Al-iman. Ngayon ay unang-una natin, uh, tatalakayin ay ta'rif al-imani lugatan wa syar'an. Dahil marami rin sa atin na hindi niya alam ang ta'rif ng iman patungkol sa i'tiqad ng Ahli Sunnah wal Jamaah. Ta'riful iman inda Ahli Sunnah wal Jamaah at-tasdiq. Maraming nagsasabi sa mga ahlul ilm na ang tasdiq patungkol sa ta'rifan ng luga sa, uh, al-iman ay la yakfi. Hindi ito sapat sa pagpapaliwanag sa patungkol sa luga ng iman ay ang tasdiq. Wala budda bihi al-amn. Wala budda al-amn. At ang kapayapaan at ang tunay na paniniwala sa puso. Wa tuma'nina at ang tuma'nina. At kapag hindi ito nagsasama o di kaya ay nagkukulang sapagkat ang iyong ta'rif ay tasdiq lamang, ay mapabilang ka sa mga ibang grupo. Dahil ang ahlul ilm ay nagsasabi na ang tasdiq ay la yakfi fi ta'rif al-iman.
Wa ash-shar'an, anna al-imana qawlun wa amalun. Anna al-imana inda ahli sunnah wal jama'ah qawlun wa amalun. Marami ang nagsasabi o nagtarif, nagpapaliwanag sa syar'an ng mga ahlul ilm na ahli sunnah wal jama'ah. Unang-una, sabi nila ng ta'riful ilm, uh, al-iman syar'an, anna al-imana qawlun wa amalun. Mayroon naman nagsasabi na sabi niya, anna al-imana qawlun wa amalun wa niyatun. Mayroon naman nagsasabi na anna al-imana qawlun wa amalun wa niyatun wa itba'. At mayroon naman nagsasabi na tasdiqun bil qalb, anna al-imana tasdiqun bil qalb, nutqun bil lisani wa amalun bil arkan. Ito yung mga ta'rifan ng Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa iman. Ang iba't ibang ta'rif na ito ay hindi rin ito nagkakahiwalay sa paniniwala na ang pinakamaiksing ta'rif ng Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa iman ay tinatawag na qaulun wa amalun. Dalawa ang ibig sabihin dito ng qaul. Dalawa ang ibig sabihin ng qaul. Qaulum, qaulul qalb wa qaulu al-lisan. Dalawa ang ibig sabihin ng qaul dyan, qaulul qalbi wa qaulul uh, al-lisan. Ano ang mga halimbawa ng qaulul al-qalb? I'tiqaduhu, tasdiquhu, iqraruhu, wa iqanuhu. Yan ay mga tinatawag na qaulu al-qalb dahil ang ating mga puso ay nagsasalita. Wa niyatuhu, yan ay mga salita ng ating mga salita ng ating mga puso. Qaulul lisan ay nutqun bi shahadatain wa iqrarun bihi. Yan ay mga uh, dalawa uri ng qaul, qaulun bil qalbi wa qaulun al-lisan. Dito naman sa al-amal ay mayroon din dyan uh, dalawa, qaulul qalb wa al-arkan. Qaulul qalb wa aw amalul qalb wa al-arkan. Amalul qalb, ano ang mga gawain ng ating puso? Unang gawain ng ating puso ay an-niya. Yung intention natin, yan ay isa sa mga gawain ng ating mga puso. Di ba kapag nagdarasal tayo, nagsasala tayo, ay uh, hindi na natin binabanggit ang usalli sapagkat ipinapaubaya natin sa ating puso na siya ang mag, magsasagawa nito. Dahil ang niya ay amalul qalb. Ano pa? Taslimuhu, ikhlasuhu, idaanuhu, Raja'uhu, khudu'uhu, inqiyaduhu, wa mahabbatuhu, wa arad, iradatuhu. Yan ay mga uh, halimbawa ng mga amalul qalb. Mahabbatuhu, ang pagmamahal ay nasa gawain ng ating mga puso. Wa athani, amalul arkan, ay mga gawain ng, ng ating mga bahagi ng pangangatawan. Lahat ng yun ay fi'lul ma'murat, pagsasagawa ng lahat ng ipinag-uutos, wa tarkul manhiyat, at ang pag-iiwas sa lahat ng ipinagbabawal. Yun ay mga gawain ng ating mga uh, bahagi ng pangangatawan. Lahat dito ay, lahat ng nabanggit dito sa pagpapaliwanag ng Ahli Sunnah wal Jamaah ay napapaloob din sa qawlu wal amal. Tasdiqun bil qalbi wa nutqun lisani wa amalun bil arkan. Ang tatlong ito, tasdiqun bil qalb, nutqun bil lisan, wa amalun bil jawari, ay kinakailangan sa ta'rifan ng iman na hindi mawawala ang bawat isa sa tatlong ito. Kapag mawawala ang tasdiqun bil qalb, hindi ka tatawaging mu'min. O di kaya ang mga tao naman ay mayroong tasdiqul qalb, wala yung nutqul bil lisan, wala yung amalul jawari. Kapag tasdiqul qalb lamang ay maaari ang iyong paniniwala ay paniniwala ng mga murji'ah. Mayroon namang mga tao na wala sa tasdiqul qalb ang kanilang paniniwala, bagkus sabi niya ang paniniwala ay nasa nutqun bil lisan, nasa pagsasalita natin. Kung ano ang sinasabi natin, yun na yung ang ating paniniwala. Kapag ganun lamang ang iyong paniniwala, ay yan ay mga paniniwala ng mga munafik na kung saan kanilang sinasabi ang tunay na paniniwala, pero wala sa kanilang mga puso ang kanilang mga sinasabi. Yun ay mga munafik. Wa amalun bil arkan, mayroon namang mga tao na wala sila sa tasdiqul qalb, wala rin sila sa nutqun bil lisan, bagkus sabi nila ang paniniwala ay nasa uh, tamang pagsasagawa. Al-amal bil arkan, ang pagsasagawa sa mga bahagi ng ating mga pangangatawan, na kung ano ang iyong isinasagawa, ayon ang iyong paniniwala. Marami ang mga tao na sinasalungat nila ang paniniwala ng mga Ahli Sunnah wal Jamaah patungkol sa al-iman. Ating tatalakayin ng maiksing pagtatalakay ang uh, al-mukhalifuna li Ahli Sunnah wal Jamaah fi ta'rif al-iman. Katotohanan, khalaf al-haq fi ta'rif al-iman al-murji'ah, khalaf al-haq fi ta'rif al-iman al-murji'ah. Al-murji'ah min al-irja' lughatan at-ta'khir. Summiya bidhalika li'annahum akharu al-a'mal an musamma al-iman. Akharu al-a'mal an musamma al-iman. Lidhalik summiya bi al-murji'ah. Ang mga murji'ah ay marami silang mga uh, grupo patungkol sa pagtaarif sa al-iman. Isa na dito al-firqa al-ula Al-Jahmiyyah. Al-Jahmiyyah hum ghulatul Murji'ah. Al-Jahmiyyah hum ghulatu al-Murji'ah. Al-Jahmiyyah ta'rifuhum 'inda al-imani al-ma'rifah faqat. Al-ma'rifah. Sapat na para sa mga Murji'ah na ang kanilang ta'rif ay ma'rifah. Kapag alam mo na, kilala mo na ang Allah subhanahu wa ta'ala, sapat na yun na ikaw ay nakakapasok na sa tinatawag na iman o mu'min. Pangalawa ay Al-Karamiyah. Al-Karamiyah hum atba' Muhammad ibn Karam. Sa para sa kanila, ang iman ay qaulun al-lisan faqat. Yan yung sinasabi natin na nutqun bil lisan faqat. Yan ay kabilang sa mga uh, gul- uh, grupo na tinatawag na Karamiyah, atba'u Muhammad bin Karam. Para sa kanila, ang paniniwala ay qaulun bil lisan. Pang pangatlo, Murji'atu al-Fuqaha. Murji'atu al-Fuqaha qala bihi Imam Abu Hanifa. Siya yung binansagan na tinatawag na Murji'atu al-Fuqaha. Para sa kanila, ang iman tasdiqun bil qalb wa iqrarun bil lisan. Tasdiqun bil qalb wa iqrarun bil lisan. Wala yadkhuluna al-amal fi musamma al-iman. Yan ang pagkakaiba ng Murji'atul Fuqaha sa pagtaarif sa Ahli Sunnah wal Jamaah, sapagkat sa mga Murji'atul Fuqaha, ang sabi nila tasdiqun bil qalb wa iqrarun bil lisan. Wala yadkhul al-amal fi musamma al-iman, at hindi nila isinasali ang ang gawain sa kabilang sa paniniwala. Ang pang-apat na firqa ay firqa al-Asha'ira wal Maturidiyah. Ang firqa al-Asha'ira wal Maturidiyah, ano sa kanila ang tinatawag na al-iman? Al-iman indahum anna al-imana huwa tasdiqun bil qalb fahasab. Ang iman para sa kanila ay tasdiq bil qalb fahasab. Nakadepende yun para sa kanila. Para sa kanila, li'annahum yarawna ash-shahadatayn shart fi ijra'i ahkam al-Islam. Al-Murji'a, al-Asha'ira aw al-Maturidiyah yarawna anna ash-shahadatayn shart fi irja'i ahkam al-Islam. Faman ata bit-tasdiq, sino man ang maisagawa niya ang tasdiq, walam yuqir bilisanihi, pero hindi siya mukir sa kanyang pananalita, fa innahu fi ahkamid dunya kafirun. Para sa kanila, ang hukum o hatol dito sa mundo ito ay siya ay kafir. Walakin indallahi mu'minun najih, pero sa para sa Allah, sa kanila ay mu'minun najih. Yan ang mga pagkakaiba ng ta'rif al-ahli sunnah wal jamaah sa mga ibang firqa. Sa susunod ay ating tatalakayin ang patungkol sa asas at-thani, insya Allah.